Mga kalods, ito bagong hotel to, Lods, oh, Rockwell. Punta Engaño pa rin. Kailan kaya ito mag-open, Lods? Napasyal tayo rito eh. Punta Engaño pa rin to. Laki ng hotel na to. Mga ilang building kaya to. Pwede i-search nyo mga Lods. Rockwell. Dito po sa Punta Engaño, Mactan. Gandang hotel to. Nakita ko sa website nila. Napasyal ako rito eh. Kaya lang, hindi pa pwedeng makapasok. Ganda nito. Katabi lang to sa Sheraton. Yung Sheraton dyan. Ito naman yung Rockwell. Ganda nito pag nag-open. Abangan natin, Lods. Pasyalan natin ulit to.